Okay, class, para sa araw na ito, kayo ay gagawa ng dance step para sa interpretative dance nyo. Ipa-perform sa Monday. Pwede kayong lumabas para doon na lang mag-practice.
Thank you, sir!
Siya, halika na! Oo, sige, mauna ka na muna.
Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Ba't mo kinukuha yung wallet ni Shane Lee?
Okay, pwede natin tong pang billiards pag-uwi. Pwede din natin tong paghatian.
Kinuha niya yung wallet sa bag ng kaklase namin. Obvious naman na magnanakaw siya. Okay, gusto kong tumulong at itama ang maling ginagawa niya. Pero paano kung balikan niya ako? Tama ba na magsumbong agad? O kausapin ko muna siya? Hindi rin naman pwedeng hayaan ko lang siya. Ang goal ko lang naman ay tumulong. Ayokong may mangyaring masama. Pwede ko siyang harapin at sabihin mali ang ginagawa niya. Pero pwede ko rin naman sabihin kay teacher. Pero alin kaya ang mas okay? Kapag kinausap ko siya, baka mapaisip siya at ibalik ang wallet. Kapag nagsumbong ako agad, baka mas lalong lumaki ang gulo. Kausapin ko muna siya. Sabihin kong masama ang ginagawa niya. Baka sakaling matauhan siya nang hindi siya masuspend. Sige, kakausapin ko siya. Hindi ko muna siya isusumbong para may chance na mabago niya ang nagawa niya.
Hours later.
Alam ko yung ginawa mo. Baka gusto mong ayusin yun bago tayo magkagulo. Kailangan kong panindigan ang sinabi ko. Sana lang matauhan siya at gawin ang tama. Kung magbabago siya, lahat tayo magiging okay. Pero kung itutuloy niya, kailangan kong masabi sa teacher. Buti pag tumigil siya, kung hindi sisiguraduhin kong may sumbong siya.
Nakuha ko ng wallet. May laman itong pera. Pero nakita niya ako. Paano kung magsumbong siya? Kung umamin ako at ibalik ang wallet, baka mapatawad niya pa ako. Pero kung itutuloy ko, wala na akong pera, masisira pa ang pangalan ko. Ano kaya gagawin ko kung ako yung ninakawan? Siguro, magagalit ako. Pero kung magsosorry siya, baka mapatawad ko. Bakit ko to nagawa? Mali talaga to at alam ko yun. Dapat kong ayusin to bago lumala. Lord! Please na! Bati na tayo! Mali ako at alam ko yun. Bigyan mo sana ako ng lakas ng loob para umamin sa nagawa ko. Babalik ko ang wallet at magsusorry. Okay?
Anong ginagawa mo dyan para kang ewan? Yung wallet ko!
Uy, natatakot ako. Tulungan mo naman ako.
Kaya mo yan.
Sa totoo niyan, kinuha ko yung wallet mo. At, at di ko alam kung ba't ko ginawa yun. At alam kong mali yun. Pasensya.
Sige na nga, ang mahalaga, inamin mo na. Pero tandaan mo ah, huwag mo nang uulitin. Sa ang totoo niya, hindi naman talaga pera yung nandun eh. Play money lang para sa role game mamaya sa E S P.